Yan. <laughs> So, diretsuhan na po ito. <laughs> Um, dahil <laughs> itong mga ito, hindi po pinadala, hinatid po dito sa bahay. <clears throat> Kaya pala nanahimik yung kachat ko kagabi. Sabi ko, magkano? <laughs> Hindi ako nire-reply. Yung pala, nag-google. Nag-google at ayun nga, hinanap ko saan yung address namin. So, nakarating sila dito. Ah, ang sarap sa pakiramdam. Kasi syempre, bumisita sila. Ah, pumupunta ako doon sa part kung saan malapit lang yung bahay nila. Pero hindi po ako nakakadaan kasi nga po, ah, hagol kami sa oras. And then pagpa-uwi kasi, mga pagod na. So nahihiya akong dumaan pagka ganon. Ayun, saglit lang, ah, nag-stay, kain-kain kasi mga aso ko magulo din, nag-iingay. Pero worth it kasi, banding-banding, onte, habang kumakain. So ayun, thank you so much, Kabsat E, Papa E, Jaden, at nakapasyal kayo dito sa bahay, sa aking munting tahanan. Ayan. Sabi ko, bahala ka. Napakadumi ng bahay. <laughs> Ay, ayun. Eto na nga, hinatid na po yung ating mga namain sa ukay-ukay ni A Day with Mama E. So, yung mga uh, may gusto dyan, uh, during live po niya sa YouTube ay nagfe-flex po siya ng mga item. At least, may nagkakaroon tayo ng <clears throat> connection. Yan, pagmamine o ano. And then, kahit papaano, makasupport tayo sa ating mga kaibigan na may negosyo. Ayun. So, yun. Maraming salamat. O, ayan. Nakikisabay ulit.
Lebron Kobe!
So, ito na nga. Ating pong umpisahan, i-flex yung ating mga na-mine. Siyempre, uunahin ko muna yung kanyang pasalubong. Yan. Charan! Ang aking paboritong padas. Diba? Dalawang padas. Mm. Sarap to. Sili at kalamansi. And then, Metal bus. Ako, mas gusto ko yung mga simpleng ulam lang. At boneless bagoong. Hmm, natatakam na ako. Yan. Natatakam ako pag mga ganito yung nakikita ko. Ayan, thank you so much. Dalawang bote ng padas, tsaka isang bote ng boneless bagoong. And then, meron pa tayong dilis. Ano bang tawag dito? Na maliliit. Masarap to. Yan. Kahit sangag lang yan, masarap. Diba? And then, meron tayong danggit. Oh. Ang dami niyang dala. Thank you so much, Kabsat E, Papa E. And, uh, wait lang. Ayan. Ay, nalaglag. Dinalhan din niya ako ng, ito yung variegated na halaman. Hindi ko po alam ang I D. So, ask ko na lang siya. As in, isang paso po yung dinala sa akin. <laughs> Alam mo naman ako. Ayan. Si Hingi. Oh, ayan, di ba? Ang ganda-ganda ng dahon. Wala sila mapasyalan sa hardin ko kasi ang hardin ko po ay nasa labas lang ng tindahan. Ayan, ang cute. Variegated. And then, ito, si Silver Satin. Ayan. Siguro pag ako pumunta sa bahay nila, marami akong mabubuhat dun. <laughs> Ayan. Diba? And then, charirarararan! Yan. Sarado ko yung kasi makikita sa tindahan. Close kasi. Pag nakitang close at may taong nagsasalita, pabili pa din. Pero okay lang. Diba? Sabi ko kasi, mine, mine Cattleya. Diba, Kapsa, thank you so much. Binawasan mo yung mga orchids ni Papa E. <laughs> Ayan, ang lago. Wala man ang kaali-alikabok. Hmm. Hindi katulad ng mga halaman ko, yayamanin sa alikabok. Ayan, Kabsa, thank you for this. At sa ating dalawang plants, at saka sa ating mga bagoong, at saka sa ating mga ukay-ukay. Maraming salamat. So, hindi ko na po siya <laughs> isusukat muna kasi po, i-flex ko na lang po muna ha. Ayan. <clears throat> That time na nag, uh, ano siya, ay ang ganda ng tela. Hindi siya mainit sa katawan.
Isusukat ko na lang later. Part two na lang. Di ba? Ang ganda ng tela. Mabilis ang mata ko dyan eh. Kasi, nag-live po ako dati sa F B. Yan, nag-sale din po tayo. Nag, uh, online, online sale. Kaya, mabilis ang mata ko dyan. Pero, kahit hindi po kasya sa akin, may mga anak po ako, este pamangkin. Pero anak po ang tawag ko sa kanila. Ayan. I like it. So, ito. And then yan. Diba? Mm. Yan. So, hindi lang po ito para sa akin. May kapatid din ako, kasing siksik ko. Ayan. Kasi minsan, may problema siya. Diba ang ganda? May problema siya pag may mga program sa school, sa mga junakis. Ayan. Ang ganda. Napakaganda. Ang ganda nung kanyang botones. Oh. Tsaka yung tela. So, hindi kayo manghihinayang, ano, hindi po kayo manghihinayang. Kasi, mga muraita, pero ang gaganda. Kung sa iba ito, for sure, uh, sixty, ganyan. Kasi, bago pa siya. Yan. So, <clears throat> this one, yan. Ang sexy rin, pero hindi po yata kasya sa akin. So, may mga pamangkin po ako. Yan. Pero maganda yung design. Yan. Tsaka ito, yung tali. Tali, tali. Kinode ko kasi ito, tali. Yan, ganda oh. Ganda ng puti. Oh. Yan, beautiful. Saka na yung sukat-sukat. Ito, minine ko ito. So, ito, kakasya po ito kay Botchog. Parang ano lang yata, para free ito. Ayan. Alam ko na i-free lang ito ni Kabsat. All free. <laughs> Ayan. Nike. Ito po, kasya rin sa pamangkin ko yan. Ayan. At pwede rin kay Botchog yan. Hmm. Diba? So, yan yung t-shirt, i-segregate natin. Yan, cute. Ang cute niya, oh. Yan. Cute. Ito yung sinasabi kong daring. Yan.
Diba? T-shirt. So, alam niyo na, mga pamangkin ko mamaya ay matutuwa. Si Mickey Mickey. Oh. Sabi ko sa inyo, baka pito lang ang magkakasya sa akin. And then si Como. Ayan. Hmm. Maganda, di ba? Ayan. So, yung mga gusto mag-avail dyan, manood lang po kayo. At uh, meron din po siyang Facebook. Ayan. Oh, cute. So, akala nyo kakasya sa akin. Eh, hindi. Hmm. Sa ating pamilya. I-flex ko na lang lahat kasi mukhang mahaba yung video. Oh, sexy din ito. Hmm. Diba? Kasi, marami akong pamangkin na girl. Hmm. Ang ganda ng tela. Ano ba ito? Parang crop top ba ito? O yan. Siyempre, hindi po tayo nagka-crop top. Ano? Oh. Ang ganda, oh. Oh. Sa pamangkin uli. So, dito yan. Mga yan. Ito. Wait lang. Yung mga large size. And then doon, sa likod. So, ito si Seri. <laughs> Na ayaw. <laughs> Yan. So, ang cute. At hindi rin po ako magsusuot niyan. Siyempre, kalahati po ng katawan ko ang kasya. Yan. So, sa ating mga pamangkin na girls. Ay. Diba? Tawag ko dito bags. Hmm. Ang cute. So, lahat, magaganda po ang tela. Malamig po sa katawan. Hmm. Diba? So, alam ni Kabsat E na yung karamihan, hindi sa akin. Meow! Di ba ang ganda ng design? Meow! Cute. Hmm. Kaya ito, kasya sa akin. Ayan. Gusto ko mga loose. Kasi pag nag-fit ako, for sure yan. Ito parang kasya din. Diba? Ewan ko, trip na trip ko yung mga bagsak ang tela. Ayan.
Ito yung crop top. <laughs> Oh. Ayan. Sabi ni Ate Jo, Sis Rolly, nagka-crop top ka? Oh, yan. Ito yung Ate Jo sa ating mga pamangkin. Ang cute oh. Ang ganda din. Ano ba to? Si Magic. Ang ganda rin ng kulay. Hindi siya masakit sa mata. Uy! Ito, gusto ko to. Diba? Panglaban sa, alam nyo na. Basta, any bagsak ang tela. Yan. Mine yan. Kwak, kwak. Kaganda ng tela. Malamig sa katawan. Oh. Yung iba, hindi mo masasabi na pwedeng pambahay. Yung iba, pang-alis. Kasi nga, ang ganda. Oh. Karamihan, maganda. Ayan. Ay, Mickey Mouse. Ayan, pero kasya sa akin. Mm. Ito, bet ko rin to. Sana kasya sa akin. Eee! <laughs> Eee! Eee! Ayan. Sa kanya na makikita pag irarampa ko na ha. Mm. Ganda. Ganda. Oh, kasya to sa akin. Basta mga ganyan kaluluwag. Kaganda ng tela. Kabsat E. Mm, siyempre, pang mga dalagindots. Mm. Ito, ang ganda nito. Mm. Bagsak din ang tela, oh. Pero hindi naman siya yung crop top. Ang ganda. Akin yan. So, yung mga kasya sa akin, isi-share ko din sa aking sisterlet. Ito, cute na ito. Cute ang design. Ang lamig sa katawan niya.